Magandang buhay! Samahan niyo po kami ngayon pumunta ng Amerat kasi may delivery si paring Edwin sa Talabat. So dahil day off ko, sumama na ako sa kanya para makapag road trip naman at makapag pasyal-pasyal na rin. Para makagala din tayo sa ating day off. Ipapakita ko sa inyo ang zigzag road papuntang Amerat kasi napakaganda ng road doon, napaka-amazing. Pero dapat kondisyon yung car nyo kasi napakadelikado din. Dangerous siya kasi bangin. Pag once na na-disgrasya is talagang hindi kayo bubuhayin. Tapos ito, habang nasa daan kami, kaya pala ang traffic niya. So natakot si, yun, may Yung likod, warak.
Oh my God.
So dapat mag-ingat tayo sa daan, guys. Shout out sa mga driver dyan, doble ingat. Lalo na dito sa Oman kasi ang Oman, alam mo yung parang natatai ang mga driver, laging nagmamadali. Para silang mga kabuti sa daan, di mapakali, overtake dito, overtake doon. Ewan ko ba? Di takot mamatay itong mga to. O Fast and Furious ang ginagawa sa daan. Ito na nga pala yung zigzag road na sinasabi ko sa inyo, guys. Hindi niya lang mahahalata, pero paakyat lang yan ng paakyat. Kanina pa tayo kasi nagkikwento pa ako kaya ganun. Pero actually, nandito na tayo sa tuktok nito, itong area na to. Tuktok na to, nasa bangin na to siya. Kanina pa tayo umangat ng umangat. Paakyat to ng paakyat. Tingnan nyo yung daan, guys, di ba gitna ng bundok? Parang hiniwa nila yung mga bato-bato para magkaroon sila ng daan papunta doon sa Amerat. Ito yung shortcut na daan. Kaya maa-amaze ka sa daan na to kasi paano, alam mo yun, yung parang napaka-creative ng gumawa. Ito pa, ikot-ikot nga naman siya. In-speed ko kasi yan, kaya hindi nyo maramdaman na ano, mabilis ang video kasi ano, masyadong mahaba. Nasa 12 minutes ata kasi ito mula baba hanggang pa Amerat. So ito, pababa na tayo nito. Yung sa baba, yan yung parang small city. Yan yung Amerat. Napakaganda din ng Amerat na lugar. Gawa nga ng napaikutan din siya ng mga bundok. Alam mo yung pagtitingnan mo siya sa taas, yung alam mo yung maliit na puro bahay, tapos ang gilid-gilid niya is mga bundok. Nandito na nga pala kami sa Talabat. Amerat Talabat, dito magde-deliver si paring Edwin. Tapos after namin mag-deliver, sabi niya puntahan daw namin ang Lulu kasi may item din kasi sila doon, pero hindi siya ang naka-assign doon. Iba, pero pinapamarites ng madam niya kung ano na daw itsura ng display, ganito, ganyan. So, chinek muna namin yung mga item niya dito sa loob ng Lulu. At dahil first time ko din hinanap, actually hindi namin alam kung nasaan ang Lulu dyan, nag-Google Map lang kami. At dahil excited ako dito, gawa nga ng first time ko din pumunta dito sa Lulu ng Amerat. Mayroon pala dito. Nasa solo kasi siya, kaya hindi namin alam. Tapos dinala kami dito ng gulo-gulo. Ano pala, Amerat Mall pala, doon nakalagay ang Lulu. Nagulat ako sa Lulu dito, guys, dahil 'di ba maliit lang tong area na to. Small city siya, pero ang laki ng Lulu pala sa loob at saka napakadaming item. At ang ganda nga ng mga display nila. Nakabili nga ako ng tinapay, ang sarap. Pilipino yung ano, yung baker. So sabi ko basta Pilipino, ano talaga yan, yummy ha, charot. <laughs> Ayan, papasok na kami dyan. So magmamarites muna kami. Nandun may Gloria Jeans na coffee shop. Tapos ito yung labas nila, ang tapat is bundok din. <laughs> Dahil nga ang city na to is napaikutan ng bundok. So alam mo yung Amaze na amaze ka sa mga lugar din nila dito. Tapos ito yung entrance. Mall siya, hindi naman ganun kalakihan ang mall, pero yung Lulu, malaki ang area niya. So ito mga butik-butik nila sa entrance. Tahimik lang yung mall, kaya masarap din mag-video-video dito. Gawa nga ng wala masyadong tao, wala masyadong mahagip na mga taga rito kasi bawal sila mahagip sa camera, bawal silang i-post. Kaya tingnan nyo yung mall, napakatahimik, di ba? So tamang video-video lang ako din ni banda, gawa nga ng wala masyadong tao. So it is our chance na mag-vlog-vlog at para makita nyo na rin kung anong nandito sa loob, kung anong mayroon dito sa loob. May second floor pa sila, may bowling doon, bilyaran, at saka may yung ano din, yung mamumurahin na mga item, parang China product, yung mga kitchenware, shopping center din siya. Kompleto, may mga damit, sapatos, mga gift item, mga mumurahin siya na item. Uso kasi yan dito sa Oman. Sa Pilipinas, mayroon na din nung umuwi ako last August. Marami na rin doon mga ganitong mga shop, yung at least maganda rin siya dahil mga mura lang yung item niya. Kayang-kayang bilhin ng mga customer. Ito, bumili ako ng Fukari. Gawa nga ng napakainit, 'di ba, sa biyahe. So, para hindi tayo ma-dehydrate, bumili na ako. Tapos, nag-ikot-ikot lang talaga actually ako dyan. Nagmamarites lang ako sa kanilang hypermarket. Maganda yung grocery nila, grocery store. Napakaayos. At ito, bumili ako ng tinapay. Kaya natikman ko yung tinapay. Cheese bread yan. Napakasarap, napakalambot. Sabi ko, nung tinanong, nakausap kasi namin yung ano, baker doon kasi Pilipino. Sabi niya Pilipino daw yung gumagawa ng tinapay. O, di ba? San ka pa? Tatak Pinoy. <laughs> Di ba? Masisipag talaga ang Pinoy kahit saan ilagay. Ito yung amaze na amaze din ako dito sa mga sweets nila, mga donut tsaka cake. Gawa nga ng ang gaganda ng mga design. Tsaka talagang sa lahat ng Lulu, siguro dahil tahimik na Lulu to, kaya medyo na ano ako, parang, ay, ang ganda naman ng mga display nila. Kasi sa maraming Lulu dito guys sa Oman, sa mga hindi taga Oman. Pero dito kasi walang masyadong tao, kaya napakatahimik. Nagkaroon tayo ng chance na mag-video-video at na-appreciate ko yung mga display nila. Maganda din yung pagkaayos din talaga ng grocery nila. Ayos na ayos ang mga display. Siguro napakasipag ng mga staff dito banda. <laughs> Tingnan mo, parang alam mo yung parang ka nasa hotel na naka-buffet, na ano din, na naka-organize na organize din lahat ng mga item, mga display, ganito. Yung mga ganyan, tingnan nyo, di ba? Social na social pag pumunta ka doon sa mga pagkain na area. So, kaya binidyuhan ko. Sa taas, may bowling. Actually, nagpapalipas kami ng oras din ni banda dahil ang may pupuntahan pa kami na ala 5 PM pa ang bukas. So, mga 4 PM pa kasi to. Kaya sabi ko, maglaro na lang muna kami dito banda. Nung tinanong namin, mura lang din naman pala. 1 riyals lang. 10 ano na yon, 10 na set ng, ano ba tawag niyan? Hindi kasi ako <laughs> hindi ko alam. Tagawers, wala kasi sa bundok yan. Actually, pangalawang laro na namin to dati. Kasama namin si Samantha, sila Ruth, at saka sila Niga. Tapos ito yung pangalawa na naglaro ako ng bowling. Bali, at 10 set to yung 1 riyal. Yung isang set, dalawang tapon, dalawang tira, dalawang bato. Tapos pag napatumba mo lahat yan, mabibigyan ka ng isa pang free na isang set naman. Tapos after namin mag-bowling, dito naman, 1 riyals din to, 30 minutes. O, di ba? Hindi ka nalugi kasi mura lang siya. So, nalibang na kami dyan. At saka anyway, hindi nga din naman ako marunong mag-billiard para maka-experience naman. I-experience natin yung mga bagay-bagay na hindi natin na-experience dati. Kahit nagkakaedad na tayo, kung may gusto tayong i-experience, pwede talaga yun. Lahat na gusto natin ma-experience dito sa mundo habang nandito pa tayo is pwede talaga yun. Basta nasa tamang paraan lang yung gusto natin maabot, pagtatrabahuan natin. Kahit maliit na bagay katulad nito, hindi ako marunong mag-billiard, pero nakahawak na ako before ng ano, pero wala lang, humawak lang. Pero ngayon lang talaga ako as in nakakapaglaro dahil ini-encourage ako ni Edwin na maglaro at tuturuan nga daw niya ako. So, salamat naman at nagkaroon ako ng chance din na matuto. Hindi naman natin kailangan maging expert. Kailangan lang natin ma-experience yung mga bagay-bagay para may maikikwento din tayo sa mga anak natin or sa mga apo natin pagtanda natin. Para hindi tayo mauubusan ng kwento pagtanda natin, marami tayong maikikwento at mga lesson na maipapasa sa ating mga mahal sa buhay. Charot, mag-ipon tayo, mag-ipon-ipon na tayo ng mga experiences. Sa buhay kasi hindi naman natin kailangan yumaman. Sa ngayon ha, sa stage ko, napakasimple lang talaga ng buhay para sa akin. Yung kailangan lang natin i-enjoy yung buhay, wag natin balutin yung utak natin sa mga problema, sa negativity, at saka sa mga ambisyon natin na gusto natin maabot. Oo, we need to work hard sa mga gusto natin sa buhay, pero kailangan wag natin din kalimutan i-enjoy yung bawat moment habang ginagawa natin yung mga pangarap natin. Kasi nga, ang hindi kasi natin control yung buhay natin. May tendensing bukas or sa sunod na araw, kukunin na tayo ni Lord, wag naman, di ba? At least kahit papano, na-enjoy natin yung ating journey dito sa mundo bago man lang tayo kunin ni Lord. Kahit ano man yung sitwasyon natin, ang importante na nagkaroon tayo ng mga memories dito sa buhay. Kaya mga experiences bago tayo kinuha ni Lord. Hindi tayo nabalot na parang we live to survive. At least we live na have fun, we have moment to do whatever we want to do. Parang mga ganong senaryo. Kasi hindi talaga natin alam ang buhay natin, guys, kung hanggang kailan tayo dito. Kaya dapat kahit gaano pa kadami ang problema or ano, i-surrender na lang natin kay God yung mga problema natin at we need to do whatever we want to do. We need to enjoy the life every day. We need to have fun every day para anytime na kunin tayo ni Lord, then it's fine, 'di ba? Mga ganong mindset. At siya, tama na ang drama. Nandito na kami sa IKEA kasi mag-lunch kami. Nagutom na ang mga person. Actually, galing na kami doon sa tindahan na gusto naming bilhan. 5 PM yun magbukas, 'di ba? Kaso system error naman, hindi naman na gumana daw yung apps. Kaya ang ginawa namin, pumunta na lang kami dito banda. Balik na lang kami doon mamaya pag okay na. Tawagan na lang namin sila kung okay na. Kung wala din, uwi na lang muna ng bahay. Ito yung Sala na nakita ko doon sa IKEA. Sabi ko kay pareng Edwin, ito lang yung sala na gusto ko pagtanda ko, yung maliit lang. Kasi gusto ko lang naman ng maliit na bahay, simpleng buhay lang ang gusto ko. Sa pagtanda ko, yung maliit. Ayoko ng malaking bahay, ayoko ng maraming gamit, at ayaw ko din ng maraming tao. So siguro sa bundok, sa gitna ng bundok kami magbahay. <laughs> O siya, hanggang dito na lang po muna ang aming video, guys. See you sa next video at kakain muna kami din ni Banda. Enjoy muna namin ang aming lunch kasi anong petsa na, ngayon pa lang kami kakain.
Oh my God.
Mga person. Magbibigay pa rin po tayo ng konting regalo para doon sa mga nag-share, react, comment ng ating mga video, guys. At mag-iingat po tayong lahat. Huwag natin kalimutan mag-enjoy sa buhay. God bless everyone. Please follow and share. Bye-bye.